Bakit po ba ang mga tunay na Kristyano ay hindi po nangingilin ng Sabat at itong pangingilin ng Sabat ay hindi po ito para sa mga tunay na Kristyano? Bakit? Kasi mga kapatid, kung tayo po ay nag-aaral ng Biblia, alam po natin that the Old Testament is the New Testament concealed and the New Testament is the Old Testament, no, the Old Testament is the New Testament concealed and the New Testament is the Old Testament revealed. Yun po yung pag-aaral ng Biblia. Ngayon, ang Old Testament, tinatawag po yung mga shadows of things to come. Mga shadows. Ang totoong bagay dito po sa New Testament. Ngayon, alam po natin na ang binigyan po ng Sabbath keeping ay hindi po ang mga Kristiyano. Ang binigyan po ng Sabbath keeping ay yaon po mga Hudyo. Ito po, babasahin po natin dito sa aklat po ng Exodus. Salitain mo rin sa mga anak ni Israel na iyong sabihin, katotohanang ipangingilin ninyo ang aking mga Sabat sapagkat isang tanda sa akin at sa inyo sa buong panahon ng inyong mga lahi, upang inyong makilala na ako ang Panginoon na nagpapabanal sa inyo. So ito po ang sabi ng Panginoong Diyos sa lahi po ng Israel. Inyong ipangingilin ang Sabat nga sapagkat yaoy pangilin sa inyo. Bawat lumapastangan ay walang pagsalang papatayin sapagkat sino mang gumagawa ng anumang gawa sa araw na yaon ay ihihiwalay ang taong yaon sa kaniyang bayan. Malinaw po mga kapatid na nabasa natin na ito pong pangingilin ng Sabat, ito po'y ibinigay sa mga Hudyo at ito po ay permanenteng covenant sa buong lahi at buong kapanahunan ng Diyos at saka sa mga Hudyo. Hindi po ito ibinigay para sa mga Kristiyano. Ngayon, ang ating titingnan sa buong Biblia ay malalaman natin na ang katotohanan po sa buong Biblia na ito pong Sabat na ito ay hindi po ito para sa mga lingkod ng Diyos.
Ano po ang ibig sabihin? Sa Old Testament po kasi, ang Sabat para po yun sa mga tao at hindi po lahat ng mga tao, hindi lahat ng mga, para po sa mga tao, ang ibig sabihin ko po, Israelitas, okay? Hindi lahat ng Israelitas ay meron po, sila po ay lingkod ng Diyos. Oo, tinawag silang bayan ng Diyos, pinili ng Diyos, pero hindi ibig sabihin na sila po'y lingkod ng Diyos. Meron pong mga lingkod ng Diyos sa Old Testament. Sino-sino yon? Yun po yung mga pari. Yung mga pari po, sila po yung mga lingkod ng Diyos. At alam nyo ba na ang mga pari sa loob ng templo, kahit araw ng Sabat, sila po ay gumagawa ng paglilingkod sa Diyos. Paglilingkod sa Diyos at saka paglilingkod din po sa tao, of course. O, ito po ang mababasa natin sa talata. Dito po, mababasa po natin yan dito sa aklat ng Mateo. Dito po, Matthew chapter 12, verse number 1. Ang sabi dito, nang panahong yaon ay nagsilakad si Jesus ng araw ng Sabat sa mga bukiran ng trigo at nangagutom ang kanyang mga alagad at nangagpasimulang magsikitil ng mga uhay at magsikain. Datapwat, pagkakita nito ng mga Fariseo, ay sinabi nila sa kanila, tingnan mo, ginagawa ng mga alagad mo ang hindi matuwid na gawin sa araw ng Sabat. At actually, tama po ang mga Pariseo dito. Oh, ang mga Pariseo dito ay tama, half-truth po ito dahil hindi nila inaakala na ang mga alagad at ang Panginoong Kristo ay lingkod ng Diyos. Ha? Tama sila kung ang mga alagad at ang Panginoong Kristo ay hindi lingkod ng Diyos. Dahil ang lingkod ng Diyos ay hindi po exempted po sila sa pangingilin ng Sabat. Yan po yung katotohanan. Ngayon, ang sabi po dito, ito pong sagot ng Panginoong Kristo. Verse number 3. Datapwat, sinabi niya sa kanila, hindi baga ninyo nabasa ang ginawa ni David nang siya'y nagutom at ang mga kasamahan niya? Si David ay lingkod din ng Diyos. Ano ang sabi? Kung paanong siya'y pumasok sa bahay ng Diyos at kumain siya ng mga tinapay na handog na hindi matuwid na kanin niya, ni ng mga kasamahan niya, kundi ng mga saserdote lamang.
Ayan. So pinapakita na sa atin bakit ito nagawa ni David at sa mga kasamahan niya. Dahil po lingkod ng Diyos si David. Ito po, verse number 5. O, hindi baga ninyo nabasa sa kautusan kung papaanong sa mga araw ng Sabat ay niwawalang galang ng mga saserdote sa templo ang Sabat at hindi nangagkakasala? Ha? Niwawalang galang. Kaya mali po na sabihin na ang Sabat ay moral law. Dahil sa moral law, wala pong magwawalang galang kahit sino man tapos hindi magkakasala. Hindi po. Walang ganon dahil ang pag-keeping of the Sabbath ay para po sa mga Hudyo na hindi po lingkod ng Diyos. Dahil ang lingkod ng Diyos, eto ang Panginoong Kristo ang sabi niya, "Datapwat sinabi ko sa inyo, sinasabi ko sa inyo, na dito ay may isang lalong dakila kaysa templo." Sino yon? Ang Panginoong Kristo yon. Oh? Kaya ito, tingnan natin. Bakit hindi nangagkasala ang mga saserdote sa templo ng araw ng Sabat kahit niwawalang galang nila? Dahil po ang araw ng Sabat walang gawin. Binasa natin kanina na anumang gawa hindi gagawin doon. Pero ang mga lingkod ng Diyos, ang mga saserdote, sila po ay naglilingkod sa Diyos doon po sa templo. Hindi po sila namamahinga na wala silang ginagawa. Meron silang ginagawa. Katunayan, ito po ang sabi ng talata sa Juan 7:22. Ito ang sabi, "Ibinigay sa inyo ni Moises ang pagtutuli, hindi sa ito'y kay Moises, kundi sa mga magulang. At tinutuli ninyo sa Sabat ang isang lalaki." Ito pa, kung tinatanggap ng lalaki ang pagtutuli sa Sabat upang wag labagin ang kautusan ni Moises, nangagagalit baga kayo sa akin dahil pinagaling kong lubos ang isang tao sa Sabat? Oh, bakit, mga kapatid? Dahil ang itong Panginoong Kristo, siya po ay lingkod ng Diyos. Dahil ang mga saserdote, winalanggalang nila. Papaano nila winalanggalang? Gumagawa po sila. Naglilingkod po sila sa Diyos. Dahil meron naman silang tutuliin sa araw ng Sabat dahil tutuliin nila Ang lalaking Hudyo na ipanganak siya on the eighth day, on the eighth day po, tutuliin po nila yon. Sino magtutuli? Hindi yung mga pare doon po sa templo. Kaya hindi po sila nagkasala. So ngayon, ano po yung lesson natin na makukuha? Yung pangingilin ng Sabat para po yun sa mga Hudyo na hindi po lingkod ng Diyos, pero ang mga lingkod ng Diyos, sila po'y tuloy ang paggawa ng mabuti kahit araw ng Sabat, naglilingkod po sila sa Diyos. Katunayan po dyan, ang Panginoong Hesukristo, siya po ang magsasabi sa atin. Ang sabi po ni Jesus Christ, at meron po siyang pinagaling sa araw ng Sabat. Ang sabi dito, at dahil dito'y pinag-uusig ng mga Hudyo si Jesus, sapagkat ginagawa niya ang mga bagay na ito sa araw ng Sabat. Gumagawa siya talaga sa araw ng Sabat. Datapwat sinagot sila ni Jesus, hanggang ngayoy gumagawa ang aking Ama at ako'y gumagawa. Gumagawa po ang Panginoong Hesukristo. Kaya tama ang mga Hudyo dito, half-truth, kung si Kristo ay hindi lingkod ng Diyos o hindi siya Diyos. Ito po ang sabi, dahil dito nga'y lalo nang pinagsikapan, ito po ay narration ni Juan ng writer, kung ano po ang nangyayari. Ang sabi ni Juan na writer, isinulat niya na siya po ay puspos ng banal na espiritu nung siya ay nagsulat dito. Ito sabi niya, dahil dito nga'y lalo nang pinagsikapan ng mga Hudyo na siya'y patayin sapagkat hindi lamang sinira ang araw ng Sabat o kaya nilabag, kundi tinatawag din naman na kanyang sariling ama ang Diyos, na siya'y nakikipantay sa Diyos. Nilalabag talaga ng Panginoong Hesukristo ang araw ng Sabat katulad ng mga pare na kanila pong ang winalang-galang, niwalang-galang po nila ang Sabat, hindi sila nagkakasala, si Kristo hindi din nagkakasala dahil sila po ay mga lingkod ng Diyos at sila po'y exempted. Kaya tayo, bakit po natin, okay? Ito po ang katotohanan, mga kapatid. Ha? Ito po ang katotohanan. Atin po itong tunghayan ng katotohanan ng Biblia. So bakit po ang mga tunay na Kristiyano, sila po ay hindi inutusang mangilin ng Sabat at sila po'y exempted dahil po ang tunay na lingkod ng Diyos ay sa lahat ng araw sila po'y gumagawa ng paglilingkod ng Diyos at sa tao gumagawa ng mabuti. At hindi po yan pinapayagan para po sa mga hindi lingkod ng Diyos. Kaya ang ibig pong sabihin, itong mga nagtuturo na ipangilin ang Sabat kahit hindi sila mga Hudyo sa laman, ay sila po ay umaamin, implied po na hindi sila lingkod ng Diyos. Kaya ang SDA po, ang kanilang aral, hindi po talaga sila lingkod ng Diyos. Bakit? Ang tanong, ano ba ang ginagawa ng mga, o sino-sino ba ito ang mga lingkod ng Diyos? Bakit po hindi po para sa mga tunay na Kristyano ang pangingilin ng Sabat? Ito po ang ating mababasa. Dito po sa Unang Pedro 2:5, ito po ang sabi ng talata. Kayo rin, okay, kayo, yung pong sinulatan, mga mananampalataya, kayo rin naman na gaya ng mga batong buhay ay natatayong bahay na ukol sa Espiritu upang maging pagkasaserdoteng banal, upang maghandog ng mga hain na ukol sa Espiritu na nangakalulugod sa Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo. Yun palang mga tunay na mga mananampalataya, mga tunay na Kristiyano o mga banal, mga ligtas ng Diyos, sila po ay spiritual na mga pari. Okay, kaya mababasa po natin yan sa King James Version, "Ye also as lively stones are built up a spiritual house and holy priesthood." Ito po, itutuloy po natin sa verse number 9. But ye, okay, kayo, but ye are a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, a peculiar people, that ye should show forth the praises of Him who hath called you out of darkness into His marvelous light. Kaya ang sabi po dyan sa Tagalog, ang sabi, datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal. Ito po yung mga ligtas. Ito pa ang sabi ng talata at ito po ang ating lesson. Dito po sa Revelation chapter 10 verse number 5, ang sabi po dito, at mula kay Hesukristo na siyang saksing tapat na panganay ng mga patay at pangulo ng mga hari sa lupa, doon sa umiibig sa atin at sa nagkalag sa atin sa ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang dugo at ginawa tayong kaharian, mga saserdote sa kanyang Diyos at Ama. Ginawa po tayo. Kaya tayo po mga kapatid, tayo po ay mga saserdote, mga espiritual na saserdote o mga pari ng Diyos dahil tayo po ay mga banal ng Diyos, mga ligtas at mananampalataya kay Kristo Jesus. Kaya tayo po ay mga espiritual na mga pari. Dahil tayo po ay espiritual na mga pari, meron po tayong high priest which is the Lord Jesus Christ. In the book of Hebrews, mababasa po natin diyan.
At dahil tayo'y pare, wala pong pangingilin. Dahil kahit meron po tayong gagawin, okay? Kahit meron po tayong gagawin na paglilingkod sa mga tao at sa Diyos sa araw po ng Sabat, hindi po tayo nagkakasala dahil yun po yung ating trabaho, yun po yung ating paglilingkod sa Diyos. Kaya hindi po totoo ang pangingilin ng araw ng Sabat at ito pong pagtitipon natin sa araw ng Linggo, hindi po tayo nangingilin ng araw ng Linggo, kundi nagtitipon po tayo upang sumamba sa ating Panginoong Kristo na siyang nabuhay mag-uli sa araw ng Linggo. Kaya mga kapatid, mali po ang aral ng Seventh-day Adventist, hindi para sa mga Kristiyano, at yun pong pag-amin nila, nagpapatunay na hindi po sila mga lingkod ng Diyos at mga banal ng Diyos dahil kailangan nilang mangilin sa araw ng Sabat. Kaya ito po ang napakalinaw na aral ng Biblia. Okay? Kaya sana po ay naiintindihan po ninyo ang atin pong tinalakay. Kung hindi pa po kayo naka-follow sa page po, please pakitulong, like and follow the page para ma-update po kayo sa ating ibang mga live. Salamat po sa iba na hindi ko na nabasa yung comments. Pasensya na po. At next time ay babasahin po natin yan at atin po yung sasagutin. God bless you po sa inyo at maraming salamat sa inyong pakikinig.